Yan. Yan mga lods. Lods, basic footwork tayo. Lalagyan natin ng cone. Limang klase mga lods. Uh, atras abante, side to side, tapos paikot, tapos angle pivot mga lods. Ayan. Pag nagawa nyo yun mga lods ng tama, uh, gawin nyo na advance. Uh, parang style pendulo mga lods. Uh, nakatiptoe na yung paa nyo para mas mabilis. I-mix nyo mga lods. Yun lang ginagawa ko kay Boxer one mga lods. Ito mga lods. Yan. Yan. Una mga lods, tingnan nyo na ano, pantay lagi yung paa, kung gaano kalaki yung hakbang, ganun din kalaki ang susunod mga lods. Ayan. Ito lagi yung gitna mga lods. Yan, dalawang uh, paabante, gawin natin, i-shuffle natin, dalawang paabante, dalawang paatras. Tapos sunod, isang abante, isang atras. Yan, ganyan mga lods. Ito mga lods. Yan, kamay lagi abante, abante, atras, atras, abante, atras, abante, abante, atras, atras, abante, atras. Ayan, yung una mga lods, atras abante lang. Tapos ang sunod, side to side mga lods. Baguhin na natin yung uh, posisyon ng cone mga lods. Ayan, kaliwa, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa, kanan, kaliwa, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa, kanan. Ayan, ganyan lang mga lods. Tapos, yung isa, ito na mga lods. Ah, paikot. Yan. Yan mga lods.
Hindi ko kaya. Hindi ko na kaya.
Yan. Tapos dito. Yan. Dito naman.
Lock yung four.
Yan, nakalock yung four. Yan.
Yan. Lahat yung mga lods, traditional lang, basic. Pero pwede nyo gawin advance mga lods. Kapag alam nyo na yon, muscle memory, pwede nyo nga gayahin yung pendulo mga lods, nakatipto na kayo. Pak, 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 pak. Para mas mabilis na kayo mga lods. Yun lang mga lods. Ha?